Halin ko sa mosque. Bago lang natapos ang salah. So, mapuli na ko, mga katoto. Di, ari, dito ngayon ako sa Jeddah. Al Salam. Sa likod lang kami ng Crowne Plaza sa Al Salam. Katabi ng Magrabi Hospital. Ayan ang mosque. Uwi na ako. Mga bro, mga bro ko dyan sa Makkah. Nandito ako ngayon sa Jeddah. Kumusta na kayo dyan, mga bro ko? Sa basketball. Mga kabro ko da na mga Tausug, Iranon, Maguindanaon, no? Mga Maranao da. Mga bro ko, kumusta kamo? Medyo matagal-tagal din, hindi na tayo nagkita. Tsaka ngayon lang ako nag-upload ngayon sa channel ko. Sana masubaybayan nyo pa rin ako. Ayan na yung mga bahay dito, ang lalaki. Pauwi na ako. Dito ako ngayon sa Jeddah. Sa likod lang kami ng Crowne Plaza Hotel, Al Salam Road. Yung mga Muhandia, no, Muhandia daw to. Dito ang ano, kay tinanong ko sa Pakistani, Muhandia man. Basta makita nyo yung Crowne Plaza sa Al Salam. Yan, sa likod lang kami da, katabi niya yan, Magrabi Hospital. Na, papasok kayo dyan, pangalawang bahay sa amin na yan. Sa amo ko na yan. Umulan kasi kagabi. Oh, madaling araw. Oh, madaling araw yata to. Nag-ipon yung tubig. Walang drainage. Ayan oh, yung Crowne Plaza oh. Ayan, Magrabi. Ito hotel din to oh. Ito hotel din yan. LCN Hotel o hindi, basta LC to. Hotel din yan. Ayan, hospital. Yun ang mataas na building, ang Crowne Plaza. So dito kami sa tabi ng hospital. Pangalawang bahay.
<clears throat> Ayan yung unang bahay. Tapos ayun, pangalawa. Yung may niyog. May niyog na dalawa. Ayan. Ayan oh. Highway na nada. Pakadto to traffic lights, tapos pawala ka, diretso, may traffic, may ano, may circle na daw may globe na ano, na sa gitna. Paikot ka doon, diretso na yan Red Sea Mall. Yan. Ito yung number 47 kami. Ito yung unang bahay. Tapos yun yung hospital, unang bahay. Pangalawa yan. Tandaan nyo lang yung dalawang lubi. Tapos ito, mga sasakyan ng amo ko, 8 piraso yan. Pero sa anak niya yung iba. Dito na ako. Dito na yung kwarto ko. Ayan o. Dito lang sa tabi ng kalsada. Susi. Di ba? Yan. Okay, mga katoto, salamat. Salamat sa mga kaibigan ko dyan, nandyan pa rin. Close ko na, dito na ako sa kwarto ko. Ayun, ayun ang kwarto. Ayan, sa kasama ko yan. Ito, kasama pa rin, dalawa. Tatlo kami dito, dito sa akin. Tatlong driver. Okay? What's up, what's up? Bye-bye, mga katoto. Shout out ako dyan sa mga kaibigan ko sa Makkah. Naglalaro ng basketball. Hello, hello sa inyong lahat dyan. Bye-bye.